Hi guys! Gabi na pala ngayon guys, and then tulog na mga tao kasi ang oras is ano na, uh, eleven fifty-six ng gabi. So yung anak ko, gising pa kami ng ano kasi nga may ginagawa pa siya. So ito lang ang ganap namin ngayong araw. Thank you for watching. Ah, uh, ako para matulog ako mauna kung matulog na anak ko dito. Dito lang ako sa labas para magkasama siya. Para magkasama siya. Para mo narinig ako nag-ayo. Hmm. Yes, bye. Hello guys, dito tayo ngayon sa saan at dito tayo sa uh, old church nila. Sa pagkaalam ko, uh, natayo to dito na eighteen eighty-seven. Sa pagkaalam ko lang. So tingnan natin kung ano, ano ang laman ng kanilang simbahan. Tsaka napakaluha pa talaga ang sa labas guys. Ito yung mga wall niya, oh. Kita niyo ang kalumaan, oh. Pasok tayo. Naghingi naman ako ng advisory na pumasok dito. Ito tamangi. So bukas siya. Ito na kami sa loob ng simbahan. Simba sa kanila ang pusa. Ito sa malatan si ma'am. Ito sa akong bag ha. Tapos ako sila mga kuan ba, Santos. Dito na ako sa loob guys, and nag-ask naman ako ng permission na pwede na mag-take, pwede ba mag-take ng video dito. Pwede na, pero titignan natin yung mga yung hagdan. Oh, napakaluma na talaga. Akit na tayo dito. Kita nyo? Ang ganda ng simbahan dito ay. Ano na daw to? Ah, matagal na to. Yung mga estruktura niya, luma na. Walang binago. Ano lang, ah, inayos lang ng konti pero walang binago. Kita nyo? Yung harap ng simbahan nila, oh. Ang ganda guys, oh. Hmm. Yan ang altar. Bawal tayo pumasok dyan. Just respect the church.
Ang ganda, no? Na-miss ako talaga. Kasi ano talaga, ah, inayos nila ng maigi. Tsaka yung ano, tingnan nyo yung ceiling. Oh. Pag pumunta kayo dito sa saan, huwag niyo kayong ano, huwag niyong kaligtaang ano, ah, ano naman tawag na humapit ay sa Tagalog. Huwag niyong kaligtaang dumaan sa Catholic Church kasi napakaganda. Yung kisame. Ganda ng kisame, kisame ha. Kita niyo oh. Na-miss talaga ako dito guys. At ang kahoy, titibay pa nito ha. Ilang taon na kaya to? Kasi nabasa ko doon sa labas, eighteen eighty-seven. Then na-stop yung struktura, uh, tinapos noong nineteen oh four. So medyo matagal na talaga to. Ito. Luma din to. Ano matagal? Ganda talaga na struktura, kita nyo. Subukan natin umakyat sa taas. Akyat tayo dun. Sa lumang hagdan nila. Yan ang lumang hagdan nila. Lapit muna tayo sa mga santos. Ay. And then yung ano, floor nila. Oh. Kita nyo ba ang floor? Kita talaga ang kalumaan sa sahig. Oh. Ang ganda naman talaga dito ay. Nakakamiss. Pero iwan ko lang ang upuan ha. Tibay. Ming. Oh, Ming! Visit ako sa church niyo, Ming. Oh. Luma na din ang floor nila. Ang pintuan nila. Ito yung entrance nila. Pero hindi kami dumaan dito kasi nakasara to. Doon kami sa gilid kasi may in-inquire kami dito. Kita, makita niyo talaga ang kalumaan. Diyos ko. Ang ganda kalumaan ng kanilang wood. Original daw itong wood. Walang, ano, walang binago dito. Inayos lang ito na maigi. And then yung wall nila. Tingnan nyo nga oh. Napakaluma talaga ng ano. At medyo na nga, basta Bisaya. Mahirap talaga magtagalog ang Bisaya. Ito. Ito yung mga santos nila dito guys. Lumang santos. Mamaya na ako mag-C R. Labas tayo mamaya. Akit muna tayo. Diba, may holy water naman dito. Okay, thank you Lord, may holy water. Sign of the cross muna tayo guys. Huwag ka mahulog, please lang. Kasi matagal na ako hindi nakapagsimba.
Sebenarnya lang may holy water, no? Alam niyo naman, guys, protection as always. And then, dito na tayo sa lumang hagdan. This is the old ladder. Kita nyo ang kalumaan, oh. Then yung wood niya. Ano kayang klaseng wood to? Three types of woods. Yan. Kita sa taas. Wow! Naalala ko tuloy nung bata pa ako yung dating bahay ng lolo ko, guys. Ganito talaga ang itsura sa hagdan. Kita mo talaga ang kalumaan, guys, oh. Kahit ang bintana, guys. Tagal na, oh, mga box. Kita sa taas. Taas. Pero dandahanan tayo, pero sa pagkakaalam ko, pinatibay nila to. Nag-ask naman ako ng permission na pwede na ako mag-video dito. Wow, amaze talaga, eh. Ang ganda talaga dito, guys. Mag, ano sa mata pag makikita ako ng lumang ano, lumang kahoy, lumang bahay. Ay, napakaganda, guys. Bintana nila, lumang bintana din to. Oh. Ganito ang mga bintana dati. Yan. Hindi na tayo umakyat sa taas. Ito na tayo. Ngayon ang sa labas. And then, tignan nyo guys, ang ganda ng kanilang church. Ay, Diyos ko. Ay, Diyos ko Lord. Ang ganda ng simbahan. Makikita nyo talaga ang kalumaan. Kita nyo. Yan, sa gilid. Oh. Pero matibay na matibay talaga. Kita nyo, no? Bambu lang yan. Maganda para maging walling ang bambu, no? Gawin ganyan, no? Napakatibay, oh. Oh. Bambu lang yan. Na-amaze talaga ako dito. Minsan ako makita ng mga ganitong klaseng simbahan, guys. Kasi nga, sa ano natin, ibang simbahan sa Catholic Church, ano na, nabago na. Pero ito, uh, na-preserve nila yung mga materialis pwede pang magamit na matibay pa. Ang ganda, ang ganda yung mga plano nila. Tibay, tibay nito, anong kahoy ito? Yan ang design ng ganyan. Luma na yan. Luma na yan talaga, guys. So, baba na tayo, labas tayo dito sa church. Yung mga kahoy nila. Kita mo talaga matibay pa. Hmm? Na-preserve talaga nila, guys. Yung ganitong design, maalala ko talaga ang ano, dating panahon nung kabataan ko na ganito talaga. Then magpaano ka, magpa-slide ka dito sa may hawakan. Sa ngayon, madalang mo na ito makikita ganitong klaseng ano, hagdanan. High-tech na. Makabago na ngayon. Hindi talaga tulad no, nalabas tayo. Kasi punta ko sa C R. Labas na tayo.
And may nakaukit dito guys. Basahin natin siya. Oh? Ano ba nakaukit dito? Dito kasi. Purok five. Tagal na talaga, no? Luma na talaga kahit ang simento. Kahit ito, oh. Pinatibay lang nila para ma-preserve ang lumang ano. Ganda talaga guys eh. Napakalinaw pag makapasok ka dito. Ma-embrace mo talaga ang ano, peaceful. Peaceful dito. Tayo guys, mag-C R tayo. Matagal na tayo, siguro yan si Mark Angel. Mark Angel. Tay, mangihis ako. Di ka manghihi, tay? Di ka manghihi? Mangihis ako. Akong baga. Nasa na. Lalabas tayo guys. Doon C R. Ito nyo ang building. Ang ganda oh. C R tayo. Ito daw ang C R nila. Ay. Ito yung C R nila. Parang palasyo rin. Tingnan nyo ang gate oh. Kahoy siya din. Ang door nila kahoy din. So, pasok tayo sa kanilang C R dito. Ah, ilaw, ang ilaw. Close natin. Okay naman yung buksan. Pero ang ilaw, hindi ko makita. Ito lang tayo mag-C R. Ah, C R din nila malinis. Maganda. Maganda ang ambience ng kanilang C R. Hingi tayo ng tissue, konti lang. Maganda talaga dito guys. Diyan muna kayo ha. You need to visit. Visit the ano.
Yung kisame nila, oh. Lo, nice kila C R. Ang ganda yung ilaw nila. Talaga ng ambience. Ah, na C R, oh. Kitchen. Kisame. Ang ganda, no? Parang pang resort. Open natin to. Labas na tayo. Ayan. Yan ang lumang church, guys. So, sa gilid ng lumang church. Mga picture pa dito niya, bay. Kita nyo ang bintana. Luma talaga, no? Ito yung hallway nila dito sa labas. Ito yung ano ba to dito? Matagal na din ang kalumaan ng building to, guys, oh. Pero maganda. Kanakugangan. Matagal na talaga, guys. Iki, dito. So, makikita mo talaga ang ano ng simbahan to. Linaw kasi yung mga paniki, hindi yan tumitira sa maingay na lugar. Makikita mo talaga ang katahimikan ng simbahan to, guys. So yung mga istruktura niya, antitibay pa, oh. Kita nyo. Matibay talaga, guys. Balik na tayo dito, guys, kasi tapos nang kumain. Kumain kami ng tanghalian kasi nga nagutom. Lalo na yung biyenan ko. So balik kami dito sa church. Luma pa talaga yung building na dito. Pasok tayo. Antay, antay dito sa labas. Ito lang, lumang kaluma talaga yung mga istruktura dito. Napakaluma. So guys, pauwi na kami ng biyenan ko, guys. And sakay na kami ng bus. Kita ko sa malakas ang nila para dali kami maka uwi sa city.